Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pamili, pabili nga po ng hangin face.
Ano po?
Pabili po ng hangin face.
Sunsilk?
Hangin face po.
Cream silk?
Hangin face nga po.
Anong hangin? Wala po kang binibentang hangin dito. Nakakaloka ka naman bata ka. Ano yung binibili mo?
Hangin face nga po.
Ano nga po kasi yun? Hindi ko maunawaan.
Yung linalagay sa bilog na may ketchup na madaming toppings.
Ano po?
Yung linalagay sa bilog na may ketchup na madaming toppings.
Nilalagay sa bilog na ketchup na may top, maraming toppings.
Apo.
Nakakaloka, pizza yon. Pizza di ba yan? Ano binibili mo dito ngayon?
Apo. Hangin face.
Ano ba kasi yung hanging face na yan? Wala kang binibentang hanging face dito. Baka ham and cheese. Tama po.
Apo.
Hmm, sabi ko lang ham and cheese. Eh, ilan?
Isa nga po.
Ano gusto mo? Naka-pouch o nakabote? Ano gusto mo?
Yung naka-pouch.
Naka-pouch? Ng oh, hanging face? Ham and cheese. Oh! Mm.
Chokli ko.
Hmm, ayan ka na naman si Sukli, sok, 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 sokle. Wala ka pang binibigay na bayad. Itong batang to, sino utos sa'yo?
Si nanay.
Asa ba yung nanay mo?
Nandoon, nagpapahangin ng muka.
Nagpapahangin ng mukha, kaya pala hanging face yung binibili mo? Itong batang to? Uh, eh, yung tatay mo asaan?
Nandun din nagpapahangin ng muka.
Nakakaloka yung mga magulang mo, nagpapahangin ng mukha, kaya pala bumili ka ng ham and cheese na ano? Bilog na may ketchup na maraming toppings. Nakakaloka! Ay, sis! O sabihin mo, ham and cheese.
Hangin face.
Hanging face, sasaktan ko yung mukha. Ham and cheese.
Hangin face.
Dahan-dahan na, ham.
Ha.
And cheese.
Ngin. Face.
Ham, ha, nabubulto, nanggigil ako. Ham and cheese yun! Itong batang to, sa'yo na nga yan. Itong batang to, hanging face. Baka gusto mo ako yung mahangin ng face dito, ha? It says hanging face. Ganon. Nakakaloka. Lumayas ka. It says. Ice cream.
Kuya, ano yan?
Ay, ice cream po.
Malamig po ba yan?
Ano po?
Malamig po?
Malamang ice cream to. Nakakaloka. Magtatanong kung malamig yung ice cream. Itong babaeng to. Lumasa ka dito. Kaka-high blood ka, ah.
Sampo nga ba?
Ano po yun? Ilan po? Sampo? Kakaloka.
Ay, da.
Pabili po yung ano,
Ano po?
pinipig.
Ano pong flavor? Kuya,
Pabili po.
ano po yun?
Ano bang flavor na pwede, meron kaya?
Ah, meron po kaming chocolate, meron po kaming strawberry, meron po kaming vanilla.
Meron po kayong paksiw na flavor?
Ano po?
Paksiw na flavor po?
Paksiw na flavor? Nakakaloka ka, paksiw na flavor. Alam mo ice cream to? Ganon. Lumasa ka dito? Kung ano na to ha?
Bibili ng paksiw flavor? Kakaloka! Ah!
Ang sungit-sungit mo naman. Kala mo ang ganda-ganda mo.
Ay, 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 ay! Lumabas ka dito! Ah!
Pabili po!
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng pamintang wasak.
Ano po?
Pamintang wasak.
Pamintang wasak? <laughs> Wala kami binibentang pamintang wasak dito.
Mayroon po.
Wala nga po kami binibentang pamintang wasak.
Mayroon nga po.
Nakakaloka. Sino ba nag-utos sa'yo?
Si tatay.
Asa ba yung tatay mo?
Nandoon, wasak ang puso.
Nakakaloka yung tatay niya. Wasak ang puso. Bakit, bakit wasak ang puso ng tatay mo?
Ka- kasi nag-away sila ni nanay araw-araw.
Kaya nag-away sila araw-araw. Nakakaloka. Asa yung nanay mo ngayon?
Nandoon po, wasak din ang puso.
Ay, nakakaloka naman yung mga magulang mo. Parehas na wasak. Kaya pala bumili ka ng pamintang wasak. Wala kami binibentang pamintang wasak na meron lang buo tsaka durog. Baka durog yon.
Wasak nga po.
Wala. <laughs> Durog yan, hindi wasak.
Nakita ko po kanina may kinakain yung ba baka na ano, pamintang wasak.
Nakakaloka ka, ang meron lang buo tsaka durog.
Kinakain nga po kanina ng kalabaw at baka.
Itong bat, nakakaloka ka. Alam ka dito? Itong batang to, sinasabi kong walang pamintang wasak, durog tsaka buo lang. Ipagpipit lang yung gusto mo. Gusto mo mawasak yung mukha ko?
Mayroon nga po.
Nakakaloka ka. Labas ka! Doon ka bumili sa kabilang tindahan ng pamintang wasak. Wasak na wasak ang puso ni Lastimak. Inaamin ko noon na minahal nga kita, pero ngayon, binabawi ko na. Aha!
Tao po.
Ano po yon?
Papalit nga po ng ganito.
Anong ipapalit natin dyan?
five hundred tas limang one hundred.
Isang five hundred tsaka limang one hundred.
Opo.
Ano to? Kala ko naman bibili. Papalit lang pala. Dapat sana kasi sa susunod bibili ka para palitan ko.
Opo.
Hindi yung napapalit lang. O ito ah, one, two, three, four, five, one thousand.
Ay, papalit po pala itong five hundred ng tag tatlong one hundred, apat na fifty.
Nang tatlong one hundred, apat na fifty.
Opo.
Ay, mga bata na to. Uubusin na naman yung mga ano namin dito. Tatlo, one hundred. O, ito ha. one, two, three, four, five hundred. Sakto yan ha.
Opo. Ay, papalit po pala itong apat na fifty ng tag ten.
Ano?
Tag ten tas tag five.
Apat na, itong two hundred, tagtitin tsaka tagpa five.
Opo.
Kakaloka naman itong bata na ito. Pagbibilagin pa niya ako ng barya dito. Walang barya, barya, barya ngayon. Ah, wala, wala.
Nakita ko po.
Ayoko magbilang ngayon. Busy-busy ako. Ang dami-dami kong ginagawa.
Nakita ko nga po sa Facebook, mati- madaming ganito.
Oo nga, marami kang barya dito, pero ayoko magbilang. Huwag mo ko magbilangin. Nakakapagod magbilang. Tapos sa libo yung pera mo, kapalit ka ng limandaan, tag one hundred, tag fifty, gusto mo, tag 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 na naman, ganaan. Nakakaloka, akin na nga yan. Balik ko yung sa libo mo. Itong bata na to, oh, luwas ka. Itong doon sa dahil magpapalit, huwag dito. Itong ano na to, papalit-papalit, nakakaloka. Luwas ka.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng silbi sa lipunan.
Ano po?
Silbi sa lipunan.
Silbi sa lipunan?
Opo.
Bakit? Tatakbo ka bang S K? Nakakaloka ka ha? Anong bini...
Hindi po, yung silbi nga po sa lipunan.
Hindi naman kasi ako tatakbong S K or kagawad o kapitan. Anong binibili mo dito?
Yung silbi nga po sa lipunan.
Hmm? Doon ka maghanap sa mga kandidato, wag dito. Wala kang binibentang ganun dito.
Yung nga pong silbi sa lipunan.
Ano nga ba kasi binibili mo dito?
Yung sukang parang, yung, yung sukang na maitim.
Ano po?
Yung suka na maitim.
Suka na maitim? Silbi sa lipunan? Silver Swan yun, toyo! Nakakaloka ka. Anong gusto mo? Malaki, maliit.
Yung malaki, yung kasing laki ng toyo sa ulo mo.
Ay, nakakaloka ka. Ano, ano sabi mo?
Yung kasing laki ng toyo sa ulo mo.
Nakakaloka tong batang to. Mapanlait ka. Bumibili ng silbi sa lipunan kasi laki ng toyo ko sa ulo. Tong batang to ah, pag ako naging kandidato, hindi kita bibigyan ng ayuda. Nakakaloka ka ha. Ilan?
Isa, hindi naman ako boboto sa'yo.
Ay, sis! Hindi buboto. Tong batang to. Mm, ano pa po? Hmm.
Yung sukli ko po.
Hmm? Wala ka pang binibigay na bayan, nanghihingi ka ng sukli. Sino utos sa'yo?
Si tatay.
Asa ba yung tatay mo?
Nandoon, walang silbi sa lipunan.
Ay, sis! <laughs> Nakakaloka yung tatay mong walang silbi sa lipunan. Ganon. Itong batang to, kung ano mga binibili mo dito, silbi sa lipunan. Yung tatay niya walang silbi sa lipunan. Ganon. Nakakaloka. Alam ka dito? Itong batang to, silbi sa lipunan. Porket halalan na, barangay election. Alam ka dito? Itong batang to, sa'yo na nga yan.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng bangin.
Ano po?
Pabili po ng bangin.
Bangin?
Opo.
Bangin? Ballpen?
Hindi po.
Hindi ng batang to, bangin. Nakakatakot naman to. Baka mag-suicide tong batang to, nakakaloka ka. Ano yung binibili mo dito?
Bangin nga po.
Ano ba yon? Para saan ba yon?
Para pangtapal sa sugat.
Hmm? Pangtapal sa sugat? Bangin? Band-aid yun! Nakakaloka ka. Ilan?
Isa lang po.
Itong batang to, bangin, nakakatakot naman. Akala ko magsisuicide ka na kung may pinagdadaanan ka sa buhay mo. Kung ano na to ha? Ano pa po?
Wala na po.
Bayad.
Sukli ko po.
Ayan ka na naman si Sukli-Sukli. Wala ka pang binibigay na bayad, nanghingi ka ng sukli. Sino ang utos sa'yo?
Si nanay.
Asa ba yung nanay mo?
Nandoon may sugat sa puso.
Ay, sis, yung nanay niya may sugat sa puso. Bakit may sugat sa puso yung nanay mo?
Naghiwalay kasi sila ni tatay.
Ay, sis, naghiwalay sila ng tatay niya kaya siya may sugat sa puso. Nakakaloka ka ba sila naghiwalay?
He, ewan ko po.
Ay, dapat, dapat alam mo. Kaya pala bumibili ka ng, ng bangin, band-aid, pantapal sa sugat ng puso. Nakakaloka tong batang to. Akala ko ano binibili niya, bangin. Nakakatakot ka naman bumili dito. Ganon. Bangin. Band-aid yun. Sa'yo na nga yan. Pantapal sa sugat ng puso. Ay, sis! Nakakaloka!